Kolehiyo, walong letra pero hindi lubos akalaing grabe yung sakripisyong aming ginagawa. Tawa sa umaga, iiyak ng sobra sa gabi. Oo, ganyan kaming mga kolehiyo na gaya ko, mapagkunwaring okay lang. Pero madalas pumapasok sa aming isipan, what if hanggang dito na lang? Palaging what if na lang ba ang aking iisipin? Kung ang mga homeworks akin ang napapabayaan? O kay laki ng aking pagkukulang? O paano pa ako lalaban kung pinapangunahan ng isip kong walang katuturan? Oo, ako yung mag-aaral na hindi matalino, hindi rin naman bobo. Dito mo makikilala ang sarili mo. Dito ka makakasalamuha ng maraming tao. Dito mo matatagpuan ang pinakaayaw mo. Dito masusubok ang katatagan mo. Kolehiyo, isa sa hakbang patungo sa pangarap mo. Madami ang nagaganap dito. Ultimo isang bagsakan na allowances mo. Ang pagpuyat sa dami ng proyekto, pero sa huli mababa pa rin ang inaasahan na grado. Hindi pamantayan ang mataas na score. Dito mo makikita ang taong ganado. Pero pagtingin sa kanyang grado, nakakapagtaka bakit ganito. Sa kolehiyo, ayon sa nakakatanda, madugo ang laban dito. Dito ka makakakita ng soon-to-be inhinyero, pati na rin mga marino at marami pang mga kurso. Sa mga kapwa ko estudyante, laban lang at huwag susuko na kahit halos wala na tayong pahinga, ultimo Sabado at Linggo halos hindi na natin nadadama. Mag-aral ka, ang mahalaga, tayo ay natututo. Hindi basehan ang taas ng grado dahil sa panahon ngayon, hindi matalino ang kinakailangan kundi diskarte. Dahil talo ng madiskarte ang matalino. Kung matalino ka man sa gitna pa lang ng laban, magiging kang talunan dahil wala kang diskarteng pinanghahawakan. Mahirap man makipaglaban, mahalaga ating patutunayan. Kaya iyak lang dahil mas magpapatatag ito sa ating mga pangarap, lalo na kung mga magulang natin ang humuhubog sa ating mga kinabukasan para mga pangarap natin ay makamtan. Paano pa kaya yung mga estudyanteng pinagsasabay ang trabaho at eskwela? Pasalamat kayo at may magulang na sa inyo ay nakahandang sumuporta.